Tatlong araw bago ang undas, puspusan ngayon ang isinasagawang paghahanda ng mga producer ng bulaklak sa Baguio at Benguet para sa buhos ng mga customers sa mga naturang araw. Ang detalye mula kay Jonathan Llanes ng P T V Baguio.
Bagamat naging matumal ang pamimili ng mga bulaklak sa itinalagang lugar ng pamahalaang panlungsod para sa mga cut flower producers ng Baguio at Benguet, inaasahan magsisitagsa ng mga mamili simula bukas hanggang sa araw ng undas. Sa itinalagang lugar ng pamahalaang panlungsod para sa samahan ng Oplan Kaluluwa Baguio Flowers and Candle Vendors Association sa Burnham Park, Baguio City, puspusan ngayon ang paghahanda ng mga cut flower at candle vendors para sa inaasahang pagdagsa ng mga mamili ilang araw na lang bago sumapit ang undas. Ayon kay Chris Andrada na isang cut flower vendor dito, umaabot sa labing-anim na libong piso ang kanyang inilaan para magkaroon ng pansamantalang pwesto na magtatagal ng pitong araw. Bagamat naging matumal ang pagbebenta sa nakalipas na araw, naniniwala ito na kanyang mababawi ang kanyang ipinuhunan makaraan ng undas.
fifty to hundred percent.
fifty to one hundred percent. Aha. Ah, kumusta ang supply ng bulaklak?
Marami, marami pero mahal.
Saan nanggagaling?
May may sa Bahong, may sa Sablan. Basta mo- mostly rito sa Benguet.
Mm.
At dahil dito, walang dapat ipangamba ang mga nagbebenta ng bulaklak, partikular na sa Dangwa sa Maynila, sa kadahilan ng sapat ang supply ng mga bulaklak na nagmumula sa lalawigan ng Benguet. Ito'y bunga ng maayos na preparasyong isinagawa ng mga cut flower producers makaraan ang mga bagyong dumaan sa lalawigan. Mula sa lungsod ng Baguio at para sa Telebisyon ng Bayan, Jonathan Llanes.
Ang mga balitang pangkalakalan at balitang panlalawigan, dito lamang yan sa pagbabalik ng News at one.